Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. Ayan. Ito yung request kasi ng isang followers natin na sinasabi niya sa atin, nagtatanong kung ano yung best at pinakamagandang lotion para sa mga sensitive skin. Ayan. So, ito na yung video. Itong video na to ate, para sa'yo, para sa lahat na naghahanap ng mga lotion para sa katulad kong sensitive skin. Yung mga katulad kong morenang skin, yan. Ito na yung video para sa inyong lahat, para sa atin lahat. So, ito guys, ito siya. Ito siya ate, yung pinaka the best na sensitive skin para sa lahat. Ayan. Hindi lang siya ano, hindi lang siyang lotion na ano, na mga katulad ng iba, pero ito yung pinakamaganda. I-share ko lang ito ate, hindi naman ako na binabayaran ng mga company para i-promote itong lotion na to, pero dahil sa request mo, tinupad ko lang. Ayan siya. Ito na siya. Ang Cetaphil ay marami siyang product, katulad ng sabon, katulad ng brightening foam lotion, foam bath, ayan. Katulad ng mga cleanser, ayan, toner, ayan. May videos ako noon ate, ito siya. Ito siya. Pero ito yung bago. Ayan. Noon ay meron akong isang lotion, katulad din ito ay moisturizing lotion. Ayan siya, yung moisturizing lotion. Ito naman ang pagkaibahan. Ayan. Ito yung lotion na brightening skin. Meron siyang halong vitamin E na nagpapaganda at nagpapabrightening ng lotion natin yan ate. Ito siya. At iba naman yung isa, ang Cetaphil as moisturizing cream para sa mukha. Ayan. Pero maganda siya. Moisturizing talaga siya. Ayan. Ang Cetaphil product yata ay made from Unilever, I think. Kung hindi ako nagkamali. Ayan yata. Unilever. So, I don't know if Unilever or product of, wait lang, para hindi tayo magkamali. Kasi, titingnan ko lang baka nagkamali lang ako. Wait lang. Product of Cetaphil.
Yata. Galderma pala. Yan. Ito siya, guys. Yan. Ang Cetaphil product ay from, ayan, moisturizing sensitive skin. Marami. Ayan, ano pala siya, Galderma. Product pala ng Galderma. Ayan. So, hindi pala siya Unilever, guys. Sorry for mention that. Pero ito yung the best talaga. Ito siya. Kung may mga ano din, may mga lotion din na maganda din for sensitive skin. Pero ito lang kasi ang natry ko, ate. Dahil sa request mo, ito na siya. So, hindi lang ito ang product ng mga, ito na ng product ng mga Cetaphil. Nagko-collect ako talaga ng product ng mga Cetaphil. Ayan, meron pa akong, ayan, ito yung toner, ito yung moisturizing cream para sa mukha, moisturizing lotion para sa katawan. Ito na yung pinaka the best. Ito ate, for sensitive skin, brightening radiance lotion. Ito siya. So, ito guys ay affordable price naman. Ito ay nagkakahalaga siya ng 1,200. Ito siya. Available siya lahat ng Watsons nationwide. Robinsons Mall, ayan, meron siya sa mga groceries, available siya. Mercury Drug, available siya. Lahat ng may franchise ay meron silang ganito. So, yun lang ate. At mga tanong mo pa kung pwede sa, hindi pa ako kasi nakahanap ng ano, ng kung meron, wala kasi akong nahanap eh, yung ano ba yun, yung pinapahanap nila sa akin. Cetaphil din, pero meron siyang halong, ano ba yun, anti-aging at saka SPF 50 or UV. Wala pa akong nakita. So, maybe sa ibang ano, ibang country, pero sa Pilipinas wala pa akong nakita eh. Kasi naglibot ako nung isang araw, pumunta ako sa Watsons. Wala siya doon. At saka sa Manila, wala siya. Sa US, wala naman siya. So, wala pa siguro nagawa na ano, UV para sa product ng Cetaphil. Ito guys ay maganda talaga. Magandang product ang Cetaphil. Dahil nasubok ko na. Ito naman ay ginagamit ko siya na almost 2 years ago. 2 years from now, ito yung ginagamit ko talaga siya. Dahil maganda kasi ano siya eh, free alcohol. Yan. Ang tatak niya, free alcohol. Ito naman ay nagkakahalaga siya ng 699 Malapit ng 5 pesos na lang para maging 700 guys. Pero ito sulit ka. Kahit mahal siya, medyo pagkamahal siya, magandang product kasi. Ito ay ano, hindi, wala siyang, hindi siya nag-scratch. Kasi yung is iba naman ay kapag ina-apply mo siya, parang may greasy siya. Saka ano siya eh, parang masakit pagkatapos mo siyang hugasan ng mga ano sa mukha. Pero ito maganda talaga. Eh, recommendable ko talaga to. So, ito lang guys ang mga ginagamit ko pampaganda at kung kailangan nyo pang marami, ayan. Pero sa mga iba naman, na marami kasi akong iba't ibang ginagamit kasi hinahanap ko talaga yung ano, hinahanap ko talaga yung suitable para sa skin natin. Kasi parati tayo nasa labas, para tayo nasa sunlight, ma-expose tayo sa init dahil sa trabaho natin. Syempre, hindi natin maiwasan sa init. So, sa labas, kahit nasa sasabihin natin nasa ano ka, sa may silong ka o sa may lilim, mainit pa rin yung hangin. Yung hangin na mainit na yun, siya yung na-expose sa mukha natin, nakakasira at nagkakaroon siya ng mga pimples or mga ano, nangingitim siya. Kayo yung namumuo parang blackheads na yun. So, hindi natin alam na yun pala. Hindi ko kasi alam noon eh, na kahit naka-sunblock ka na, yun pala ay kailangan mo palang protektahan ng mga something na para hindi siya mainitan talaga. Pero kung naka-expose ka, kailangan mo i-doble or dalawang beses ka or every 20 minutes or 10 minutes ka mag-apply ng UV protection. Marami akong iba't ibang UV protection ate, mga ano, pero nasubukan ko talaga yung isa ay product ng Olay. Meron ako, yun ang ano, meron ako sunscreen. Maraming beses na akong gumamit ng ganun. So, titingnan natin kung makahanap tayo ng Cetaphil na UV protection, mga sunscreen. Pero ito naman, kung gusto nyong bumili ng ganito yung UV protection, yan, marami. Nandyan lang sa Watsons, available siya. Marami akong ginagamit. Iba't ibang product. Sinusubukan ko sila. Ito siya. Pero the best talaga ang nagamit ko ay ito. Ayan. Ito siya.
Ito naman ang pinabili ko sa US. Ito siya. Yan. $29 ay 29, 29, yeah, $29 ito sa US. Pero dito hindi ko alam kung magkano kasi first time kong gumamit ng ganito, second time na. Pero sa Pilipinas ay nagkakahalaga siya ng 2599. So 2,600 almost. Ito siya. So ito ang mga ginagamit kong sunscreen. Guys, ito siya. Iba't iba. Kung maubos ko na to, syempre, ito na naman ang gagamitin natin. Nagko-collect kasi ako ng mga best sunscreen kung saan ang pinakamaganda, saan yung pinakamabisa. So, hindi naman maganda yung mga ano, masyadong mataas yung SPF niya. Kasi one time, gumamit na ako ng 99% sunscreen. Meron akong yung product ng ano, ng Hello. Ayan. Ano siya, from Europe country. Kasi doon lang yung ginagamit namin noon eh. Pero ngayon dito, dahil nakapabili ako sa friend ko sa galing UK, binilhan niya ako ng isa ng ganun. Pero naubos na kasi almost 3 months ago, nawala na. So nagpabili ako ng ganito. Itong hyaluronic acid, hyaluronic peptide 24. Ito siya. Ayan siya. Sunscreen protection. Ayan. SPF 30, 24 hours hydration. Ito siya guys. Ayan. Ayan. So, yan lang guys ang mga ginagamit kong mga sunscreen. Meron pang isa. Ito siya. Carrot lotion. Meron siyang halong anti-aging formula. SPF 60 naman siya. Ito ay product ng Philippines, GT. Yan, GT Cosmetic Manufacturing siya. Ito siya. Local lang ito guys. Ano siya, from product ng Philippines. Carrot siya. Pero maganda, alam niyo, mabango siya. Mabango talaga. So, ito yung ginagamit ko minsan. Pero kung mainit-mainit, gumagamit na talaga ako yung meron akong isa na ipapakita sa inyo. Pero pang mukha talaga yon maganda. So, wait lang a few seconds lang. Ito siya. Ito siya guys. Ito siya. Anessa. Ayan. Ito siya. Ito naman ay nagkakahalaga siya ng 700 pesos. Ito, Anessa.
Available siya sa Watsons talaga. Kung naghahanap kayo ng mga ng beauty products, mas better pupunta kayo sa Watsons. Ayan, kasi marami doon. Bago yung mga nila, product nila. Always bago ang product ng Watsons. So, every time na kailangan ko ng beauty products, doon talaga ako. Kasi makikita mo yung mga branded talaga ng mga products ng mga beauty, cosmetics. Ayan guys. So, yun lang ate ang maibahagi ko sa ating lahat ngayon dahil sa request mo, tinupad ko na. Ito yan. Ginagamit ko everyday. Ito siya. Maganda. Kaya lang, wala siyang amoy. Pero hindi yung parang tubig. Maganda talaga. Ayan. Alam nyo guys, eh, sa atin mga babae, hindi natin pag daw kailangan damutan ang mga sarili natin. Kasi yun lang ang nagpapasaya sa atin mga babae. Siyempre, kung nakikita natin may improvement yung mga katawan natin. Siyempre, sumasaya ka naman. Nakikita mo na, wow, meron na palang pinagbago yung face ko yan. Nawawala yung mga wrinkle, nawala yung... Pero kailangan para mas better pa, mas maganda pa, the best result talaga ng anti-aging is matulog ka ng mas maaga. Yun ang natutunan ko. Pero meron time din na late, hindi tayo makatulog. Lalo kapag meron tayong iniisip, katulad kong nanay, nasubukan ko na yan. Kasi, nung nasa ibang bansa ang partner ko, syempre hindi ako makatulog kasi ano kasi yung time niya doon. Hindi din ako makatulog till 12 o'clock na hinihintay ko pa na tatawag siya. Yan. So, syempre, para makatulog tayo, kailangan natin hintayin yung mga tawag ng mga minamahal natin, di ba? So, yun lang guys, ang mga tips ng pampaganda natin. Kung marami pa kayong itatanong, pwede nyo akong i-PM, i-message nyo lang ako at gagawin ko katulad ni ate. Noon siya nag-message talaga sa private, sa business suite. Doon talaga siya. So sa business suite natin ay nag-message siya doon na nag-request siya na i-vlog ko itong pang-sensitive skin, yung mga SPF na meron siyang halong mas mataas pa sa 20, 15, ganon. So, yan lang ate ang mai-share ko at next time, ibabahagi ko na naman yung mga cream na maganda. Meron akong ano noon na video na ganon. Pero kung titingin pa ako ng mas maganda, pero hindi ko na alam kasi yun lang ang alam ko na mga ginagamit ko ngayon ay best talaga.
Bestseller at saka recommendable talaga kung saan ka pupunta, kahit saan, yun ang sasabihin nila. Ito ang gagamitin mo ate, ito ang gagamitin mo ma'am. Yan ang sinasabi ng karamihan sa atin. So, yun lang ang maibabahagi ko sa atin lahat. At normal lang ang mga babae nagpapaganda, diba? Normal lang ang babae nag-aayos para sa ganun ay syempre para ma-encourage yung mga mister natin. Ayan, para always maganda tayo. Kahit, ayan, meron siya. Kung minsan nakikita mo yung mga wrinkles, wrinkles dyan. Ayan, lalagyan mo talaga siya ng... So, bakit dalawa? Bakit kaya dalawa to? Ah, wala. Ayan, baliktad pala. Ako naman guys, ito talaga yung everyday na ginagamit ko siya. Every night, ito siya yung ginagamit ko. At saka may kapareho siyang ano, hindi ko talaga ipagpalit. Meron akong ano noon, meron nag-recommend sa akin. Na gagamitin ko ay yung isa. Ayan. Pero ito yung talagang bagay sa skin ko. Kasi tinatapat natin sa skin natin kung saan yung bagay o mas maganda. Kasi yung, ayan, nasobrahan yata ng ano. Ayan. Maganda talaga siya. Almost a year na ginagamit ko na to. Yan. Yan lang, hindi ko ipagpapalit yan talaga kasi maganda. Kahit may kamahalan. Nagkakahalaga siya kasi ng 199. Ayan, almost 2,000 na yung isa. Pero, sulit naman kasi maganda naman sa mukha natin. Ayan. Ayan. Lalo yung mga katulad kong may edad na siya. Ayan siya. Ayan guys. Ayan. Yung mga iba siguro, sinasabi nila na marami, marami namang siyang ano, nilalagay sa mukha. Naghahanap tayo ng mga best talaga para sa skin natin. Kasi kung mahanap natin yung mga bagay sa skin natin, doon tayo mag-i-stop. So, nag-stop na ako maghanap ng best sa skin ko. Lalo sa mukha ko, ito siya. Ito yung ano ko, nahanap ko talaga. Ayan guys. So, thank you. Ito na ata yung para sa yung video. Salamat ha.